Ayun, idol. Ano ang pakiramdam na at ang hirap ang sinasabi ng kanta?
Hindi mo siyang makalimutan dahil mahal na mahal mo siya. Alam mo ba yun?
Oo.
'Pag narinig ko yung kanta na yan, naaalala ko yung mga masasayang araw namin dalawa.
Oo. Ah. Ay, thank you sa nagpa-ice cream kay birthday. Birthday, 18th birthday.
Happy birthday!
Happy birthday, Lods. <laughs> Advance happy birthday. O, balik tayo din sa question, bakit at ang hirap ang napili mong music?
Kasi nga, mahirap mo siyang kalimutan dahil yung mga pinagsamahan ninyong dalawa na binuo, na pinapangako ninyo sa bawat salita na sinasabi niyo, eh, pinanghahawakan niyo.
Ah. Oo.
Kaya 'pag nararamdaman ko yan, sumasakit ang puso.
Yun! <laughs> Ay, bye Lods. Ingat kayo. Ay, nasa chorus na. <laughs> Pasakit ng pasakit ba pag sa chorus?
Mahirap yung magpapanggap ka na masaya ka kahit na alam mong iniwan ka na, pinipilit mo pa rin maging masaya.
Oo. Oo. Ah, oo.
Yun yung mga panahong nararamdaman ko.
Oo.
Kaya nagpapanggap na lang ako na laging masaya.
Ah, na ayan, tama talaga ang sinabi sa kanta, no? <laughs>
Ha?
Bye. Nagdadrama.